Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Hindi pa kinokonsidera ng Department of Foreign Affairs ang sapilitang pagpapalikas sa mga Pilipino sa Israel sa kabila ng pagsiklab ng bakbakan doon. Sa isang panayam, sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na stable pa rin ang gobyerno ng Israel at bumabalik na sa normal ang sitwasyon doon. Maaari niyang pag-isipan ang pagpapatupad ng mandatory evacuation kung sasalakayin ang sentro ng Israel na Tel Aviv. Ayon naman sa Department of Migrant Workers, pauuwiin ng mga otoridad ang mga gustong bumalik sa Pilipinas sa tamang panahon. Paliwanag ni DMW Officer in Charge Hans Cacdac, maaaring magkaroon ng isyu sa kaligtasan at seguridad kung magsasagawa ng mass evacuation ng mga Pinoy. Gayunman, tiniyak niyang magpapauwi o magpapalikas sila ng mga Pinoy doon katuwang ng mga otoridad sa Israel. Sa ngayon, sinabihan ng mga Pinoy doon na manatili sa loob ng kanilang mga bahay at sumunod sa utos ng mga otoridad. Plano ng pamahalaan ng Türkiye na magkaloob ng mga scholarship para sa mga estudyanteng Pilipino, ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ibinahagi ni Duterte sa kanyang Facebook post ang naging pag-uusap nila ni Turkish Ambassador to Manila, Niyazi Evren Akyol. Aniya, kusang loob na ipinangako ng Turkey ang mga pribilehiyong scholarship para sa mga batang Pilipino na magbibigay daan sa paglago ng kanilang kaalaman at kakayahan. Bukod dito, mahigpit din aniya ang pangako ng Turkey na patuloy na makikipag-ugnayan at magbibigay suporta upang makamit ang tunay na kapayapaan sa Mindanao. Ito umano ay gagawin sa pamamagitan ng Independent Decommissioning Body na binuo ng pamahalaan at ng Moro Islamic Liberation Front upang mapahupa ang kaguluhan doon. Sa pamamagitan nito, papayagan ng mga kombatanteng MILF na mamuhay ng normal at magkaroon ng produktibong buhay. Samantala, ibinahagi rin ni Duterte ang kanyang pakikiramay sa Türkiye matapos atakihin ng mga terorista ang Ankara noong Oktubre 1. Nagpasalamat naman si Akyol sa lahat ng mga Pilipino na nagdasal para sa kanila at sa mga pamilyang naapektuhan ng trahedya. Tumaas ng 3% ang bilang ng mga COVID-19 case sa buong bansa ayon sa Department of Health. Ayon sa datos ng DOH, naitala ang higit 1,200 bagong kaso ng COVID-19 mula October 2 hanggang October 8. 12 umano sa mga bagong kaso ay tinuturing na severe o critical, habang 6 naman ang naitalang nasawi mula September 25 hanggang October 8. Ayon pa sa DOH, may higit 200 kaso ng severe at critical cases na mga pasyente ang na-admit sa mga ospital sa buong bansa. Paalala ng DOH sa publiko, huwag maging kampante sa patuloy na banta ng COVID-19. Mahalaga pa rin aniya ang patuloy na pagsunod sa mga public health standards gaya ng pagsusuot ng face mask, pagkakaroon ng maayos na ventilation at agarang pag-isolate kapag may sintomas.
Pinalawig ng hanggang Hunyo taong 2025 ang panahon para makakuha ng amnestiya sa estate tax. Ayon sa Bureau of Internal Revenue, alinsunod ito sa Republic Act 11956 o Estate Tax Amnesty Extension Act na nagpapalawig ng 2 taon sa panahon ng pagkuha ng amnesty. Ito ay matapos mag-expire ang Estate Tax Amnesty Program sa ilalim ng Tax Amnesty Law of 2019 noong ika-14 ng Hunyo. Kasama sa mga maaaring mabigyan ng estate tax amnesty ang mga ari-arian ng mga taong namatay bago mag-Mayo at 31, 2022 sakaling hindi pa bayad o naipon ang mga estate tax nito. Maaaring magbayad ng estate tax hanggang June 14, 2025 sa mga otorisadong bangko o ahensya o sa anumang Revenue District Office. Pwede ring magbayad ng installment sa loob ng 2 taon mula sa itinakdang petsa ng bayaran ng walang civil penalty at interes. Para naman makakuha ng estate tax amnesty, kailangan ng certified true copy ng death certificate, taxpayer identification number ng may-ari at mga tagapagmana, government-issued identification card ng tagapamahala ng ari-arian at iba pang dokumentong hihingin ng BIR. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.